So, man na to guys. Uy, tsura na ko. Actually guys, siya akong palengke kay magluto ko og kuan. Halang-halang na tiil. Oh, diba? I will show you maghalang-halang kog tiil. Akong ihalang-halang na tiil, guys. 1 kilo ra na akong gipalit. Zain 1 kilo lang, 1 kilo. Na ready na ang atong mantika, no? Oh, itong mantika, chok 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 chok. Ready na, init na gina kayo og ang atong mga kapanakutan. So, ato ning ibutang nin atong ahos. Ay! Ay! Ay, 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 ay. Ang ahos ato nang ibutang. Ug ang sibuyas. Lukan kog mantika, guys. Zain. Hadlukian ko og mantika. Atong kuan. Atong ihalo-halo. The ahos and the Bombay. Yes, humot kayo guys. Super humot. So kahuman ani guys, ato dayon i butang ang tiil kay mo ni akong style sa di na nako latan ang kuan. Dili na nako latan ang tiil kay diri na nako siya lutuon gyud as in. Okay, that's the ale. Atong ihurot ang 1 kilo. 1 kilo. So, ato siyang haluon. We will put soyo. Soyo. Actually guys, ako, tansya-tansya naman lang ninyo ako. I am not an expert of cooking, pero lami gid siya guys after this. Tansya-tansya lang sa toyo. Ano lang, then i-mix na po dadyon. Mix. Yes. Mix lang siya guys, hantod nga ma cover tanan. Diba? Brown na siya. Kaya na-cover na siya tanan og toyo. Kahuman ani guys. Ito lang siya pabukalon a little bit. Bukal na siya guys. Ato siyang butangan og Sprite para lami kaayo. Yes. Kana lang mismo guys. Mismo na Sprite. Oh. Siyang butangan ana. Oh, ano siya? Sprite na mismo.
Siya, guys, ato na po na siyang pabukalon. Ato na pong pabukalon hantod nga muhumok siya, guys. Mosuot dadto ang pinakayami-yami nga Sprite. Ayan, ato lang siyang pabukalon na pod. Pabukal lang, bukal-bukal. Raton lang nato nga mobukal and then ha, naglungag man gud ko, guys. Oh. Yes, naglungag ko og red rice. Raton lang nato siyang mobukal. Ibutang ang mga 20 ka buok na sili, charis. Kulikot ni siya, guys, ha, pampahalang. Later, after ani, butangan na po nako siya og chili flakes. Okay? Aron dili na siya mapakaon, charis. Ha? Kakutsarita na chili flakes. O, diba? Di na ni ipakaon, guys. Puslan man nga nagkuan ta spicy chicken feet. So ato nang halangon og maayo, diba? Okay. Nana lang mo paghapon. Ito ni siyang mukon og maayo, guys. Atong lataon og maayo kanang kanang pagpaak nimo bukog na lang mabilin, charis. Ato ni siya pahubson later, kinahanglan gid mahubas. Di man ingon nga hubas kaayo, but for now ato pa siyang dungagan og ininit na tubig. Ako ni siyang gipabukal, guys. Oh. Aron muhumok jud og maayo ang atong chicken feet. O inana ko magluto og chicken feet, guys. Kinahanglan nga matanggal na gyud ang unod sa bukog. Okay, so ato nang hulaton hantod nga mohubas-hubas siya, guys. Maglapot-lapot na. Another ritual. <laughs> Butangan nato na siyang aswete. Aswete para mo red kaayo, mo red. Mo red siya. No, aswete. Ground aswete na siya, guys. Atong i-mix. Unya ba na nato makita, guys, na pula siya pag hubas-hubas na. But for now, ato na siyang ibutang daan ng aswete para jud musunob siya didto while gabukal, musunob siya sa atong chicken. O ato lang na siyang pahubason, no. Bason. Okay, let it simmer, simmer. Okay. Spice, asin, paminta. Para pag mo kuan siya, guys, mohubas na, ready to eat na. Atong butangan og mga pampalaza siya, guys. And then mix, mix, mix.
Era, daghan kay ritual, guys, pag magluto, no. Pagubas ana, ready to eat na. Okay. Ano ni siya, guys? Ah. Zain, hubas na siya. Ano siyang gitilawan, guys? Super halang na manamis-tamis just because of the Sprite. Ah. Tay na po ng sa kaldero ani ron, guys. Kay moabot tong akong mga dabarkads. Amo ning sud-anon karon, guys. Ang akong pamahaw og paniudto isahon na lang. Piradas. So, mao na siya, guys, ang akong chicken feet or spicy chicken feet. Oh, grabe. Hubas na jud siya. As you can see, the bula-bula there. Okay, so mga una meron taod-taod ako pa lang silang gipaabot. Kay on the way na sila. Oh, ay, kalami kaayo. Okay, bye. Bye, bye, bye. Meow, meow, meow. Bing, bing, bing.